We, dili ko mutuo ana, Japitos. Bisan pa, oh, Japitos na ila tawag sa ako, guys. Hello guys, good morning. So before ta mo proceed, guys, sa part 2 sa atong pagpangayo nga serye, ah, charot na natay part 2 na. Mga pita, guys, nya. Before ta mo dayon ana, guys, kay ato sang tubagon ning komento ni ate. Kanay si ate bitaw, guys, close kayo ni nako sa ano, guys, sa gitrabahoan ako sa una sa Timex sa may Mepsa Lapu-Lapu. Shout out na diha sa mga trabahante sa Mepsa. Napa mo'y overtime. <laughs> So mo ni, guys, mo na yung comment, guys, basaha sa ninyo ha. We, dili ko mutuo ana, Japitos. Bisan pa, oh, Japitos na ila tawag sa ako, guys. Bisan og kapila pa na nimo gipangayo og dili na para nimo, dili jud na ihatag sa Ginoo. Mao nay sakto nga rason. Napoy point si ate, di ba? Pero ato lang tubagon, guys, nganong wala gihatag, bisag kapila pa nato gipangayo. So naa na siya duha ka reason na na, guys. First reason, guys, is base nangayo siya. Wala mo gyud ko kahibaw sa specific nga detalye nganong naka-comment siya ana. Base nang iyang gipangayo, guys, is para sa ubang tao. For example, na siya'y anak nga gusto niya makapasar or makatrabaho. Nagampo siya nga unta, "Lord, tabangi nga makatrabaho na akong anak." So meaning, guys, na nag-involve og laing tao. Dili gyud iyaha ang iyang gipangayo. So meaning ana, guys, ang dapat gyud mangayo is katong tawo nga gusto makatrabaho. Kita is tinuod ni tabang ta, pero dili man na ato ang destiny. Wa man tay bisan anak na nato or ano na man na siya kaugalingong kinabuhi. Dili man na ato ang life gyud. So pwede ta makatabang siguro mga 10% ana, 15. Pero ang dapat maningkamot, guys, is katog yung natungdan. Katog yung iyang anak nga gustong mo trabaho, gustong mo pasar sa board exam nga na. Kay kita, igo ra ta mo tabang kay ilaha man ang life, ilaha man ang destiny. Unya, siguro, niingon siya nga napoy siguro siya kapamilya nga nasakit, nga namatay, nga grabe gyud iyang ampo nga unta kanang maayo na ni siya, Lord. Sa naingon ko na, iyaha gyapon ang life, guys. Wala tay control sa life sa ubang tao. Kung gusto nila maayo, sila mismo ang mangayo. Mangitag pamaagi nga maayo ang ilang kaugalingon. Kay kita, igo ra man ta mo tabang, igo ra man ta mo supplement nila.
Sa ilang pagpangayo, igo ra ta mosakay nga unta Lord, tumana ang iyang gipangayo ana. Pero sa tinud-anay wala tay control ana. And lastly, sa naingon ko na guys, diri na ni masulod guys ang part 2 sa atong pangayo serye. <laughs> Napay part 2 guys, no. Kani man gud guys nga video guys. 1981 pa ni siya nga video. Nga nakita nako sa isa ka social media platform nga ilang gi-share mo na siya. Mo na ang kaning video ha guys. Ano gyud ni for eternity ba? So, mo na to guys, mo na to. Ang last is posible guys nga ni surrender siya guys sa iyang pagpangayo. Kay nakita man niya nga mura mag wala gihatag ang akong gipangayo sa Ginoo. Muna nga ni surrender siya. Pero sa naingon ko na nga kung mangayo ganita, dapat i-align nato. I-align nato ang atong gipangayo sa atong binuhatan. So for example, mangayo ka nga tagaan kag kanang daghag kwarta. Tagaan kag daghag kwarta unya imong sweldo kay gamay man kaayo. So unsaon man paghatag sa Ginoo og daghan imong kwarta nga gamay man kay kag sweldo sa imong gitrabahoan? So kita guys, mangita tag way paano ta makakwarta og daghan. Pinaagi sa pagnegosyo na dira na ta mangayo sa Ginoo, Lord, tabangi ko bi nga mangin successful ang akong business. Ingana na siya. Unya kahibaw ba mo guys nga kung ikaw gahi gyud kay kag kanang bahala na imog yung gubon ba, imog yung usbo ng imong destiny ba, ang Ginoo guys di na mo pugong nato, muuyon ra na siya kung gusto yun nimo nga grabe gyud gani buhaton gyud nimong tanan para lang gyud makuha nimo guys. Usahay guys ang Ginoo mo ingon na siya guys nga grabiha man ning tawhana, ay labad na mo kani sa u. Ako na lang ning ihatag ang iyang gipangayo. Na ning ano na siya guys. Mo na siya part 2 guys. Mo na siya part 2 sa atong pangayo serye. So mao na to guys. Ang part 2 ani guys is kung mangayo day ka guys, dapat mura kag bata. Mo believe ka, mutuo ka nga gihatag na sa Ginoo imong gipangayo. Na-feel na nimo ba? Imo nang na-feel sa imong kaugalingon nga naa na gyud siya. Kaya istoryahan na mo guys, true to life story gyud ni guys.
Ingnan gani siya buang sa iyang ano, guys, sa iyahang bana, guys. Kay nga no, ang iyang gipangayo, guys, is nga unta na sila service, na sila sakyanan para silang business. Ya karon, guys, kay nangayo man siya ana, kay ba mo sa iyang gibuhat, guys? Pagmata nila, guys, buntag sayo kay mo duty sila. Iyang giingnan niyang bana nga, "Oh, unsa man iyang gitunol, wa mo siya gihatag. Unsa man na?" Niya ana iya bana. Niingon siya nga, "Yawi na sa atong sakyanan, paandara na to, painita na to kay mularga na ta." Katawa ya ano. Wow, ako man tay sakyanan. Wala pa gani, pero ako nang gi-imagine nga naa na tay sakyanan para ihatag sa Ginoo. Nga ing ana, guys, ba? Kay para kuno makomplete, para di ay makomplete ang atong pagpangayo, guys, kinahanglan uban na nato og feelings. Dapat na feel nato, guys, nga gihatag na gyud sa Ginoo ang atong gipangayo. Mauna siya, guys. Kay once ma-feel gani nato, atong imaginon nga naa na gyud siya, mas grabe ang vibration na, guys. Mas paminawon ka sa Ginoo ana, guys. Kay na-feel na gyud nimo nga naa na gyud siya, Lord. So ihatag na gyud na, guys. Dira na moingon ang Ginoo nga, "Grabe ning tawhana, surrender na gyud ko na. Ihatag na gyud din ako na ing ana," guys. Dapat kuno, guys, dapat, guys, nga mangayo ka nga as adult, as tiguang. Pero mutuo ka, guys, nga mura kag bata nga ihatag yun sa Ginoo ang imong gipangayo. Mao na siya, guys. Mao na siya.